So ayun guys, welcome back sa aking YouTube channel at Facebook page. Kung bago ka lang sa aking video, ngayon ka lang nakapanood ng aking mga video, please like and follow o subscribe. At bago yan guys, so bago natin umpisa ng ating biyahe, magpakilala muna tayo. So let's go!
Sir?
Ha?
Shower cap?
Oh.
Sir.
Buti kuya meron kang ganito samantalang yung iba wala.
<laughs> Gla- ano talaga yan?
Wala.
Ako! Ayan, move it na naman. Sus, move it na naman. Ayan. Move it na naman.
Ha?
Move it.
Kuya?
Pasahero yung nakahiga.
Kaya nga. Sa maleta tindahan.
Di ba?
Magkano?
one thirty-six.
one thirty-six.
Ah, sir. Yan, helmet po. Thank you. Rochelle, ma'am? Hindi kayo nakakalabas dyan, ma'am?
Hindi po.
Layo.
Nag-develop pa
Ha? Sino shower cap?
Ano na? Sandali.
Maraming tao guys dito kay Encanto. Kay Diwata. Yan, kay Diwata. Oh, mga tao pa rin talaga. Marami pa rin tao kay Diwata. Pero di na masyado mahaba ang pila. So, pasahero natin guys papuntang uh, M O A. Icom. Lapit na tayo. Kain sana ako pares kaso hilo ko kanina. Huwag na lang. Ito na kayo, ma'am.
Destination is on the left.
Okay, ma'am.
Thank you.
Salamat. Madali si ma'am. Nagdagdag siya ng nineteen pesos kasi pinaikot niya tayo sa ano, malayo ng pick up niya. Clarissa. Gusto mo shower cap? Kita. Ang daming joyride dito, hindi pumasok sa kanila. Hindi pumasok sa kanila yung booking mo. Tara. Ito ng Globe, oh. So, pick up na natin guys yung fourth passenger natin. Puntang Lawton, Taguig. So, let's go guys. Ang apat na pasahero natin galing ng M O A. Peace out. Patawin natin to guys, babawi tayo. Ayan, break time.
Hindi po. Every ano, eleven, twelve thirty. Yung mga oras.
Ah, ah, oras. Thank you, ma'am.
Thank you po. Ingat po.
So, drop natin guys for passenger natin. So, ayun guys, dito na tayo sa P passenger natin. Putik na yan. Yan ba yun? Akyat tayo dyan. Dito sa baba. Ito. So, mayroon na tayo guys, P passenger. Tawagan natin. Malabi.
Kuya, yung pinanggalingan mo, malapit lang ba yun?
Malayo.
Sa Maria Apostol, ano ba yan?
<laughs>
Church? Yung may, ay, yung may kapilya.
Galing ako dun sa ano eh.
Kabila.
Sa may C five.
Ito ah. Ano
Wala kang barya tay. Tagira pa naman ng ano ngayon tay.
Magkano na kita mo? three thousand na?
Kaya, nako.
Ha?
<laughs> Ito palang pera ko tayo, three hundred.
three thousand.
So ayun guys, uh, stuck tayo guys. Napunta tayo ng Buendia. Doon ang last drop natin sa may Emilia. Kanina eleven thirty. Tangina, nakaidlip na ako doon. May pumasok na isa kaso kinancel din agad. Wala nun, wala nang pumasok. Hanggang ngayon, walang pumapasok. Ah, ang ginawa natin, gumapang tayo dito papuntang Malate. Dito na tayo sa may ano, Mabini ata to eh. Dito na tayo sa Malate guys. Dito maraming uh, pasahero dito. Ayun, Agonda. Anong street to? Basta Malate na to eh, no? So clean, so good. Ayan, papuntang Quirino, Sogo. Ito Sogo rin to. Kaya tayo. So ngayon, wala pa tayong pasahero ah. Ayun oh. Ayun lang yan. Yun oh. Masarap. Ang daming masasarap dito ah. Ano itong hayop na apps na to? Kung sira o ano eh. Ano, kung sira o maayos eh. Tanginang app na to. six hundred pa lang ang pera natin. Tulad kagabi, six hundred din. Mabini pala to. Mabini nga. Mabini Street to guys. Tangina. Hanggang ngayon, wala tayong pasahero na pumapasok.
Ah, yung mga pick. Daming pick-pick talaga rito. Nagtatambak lang sa tabi-tabi. Kaso delikado ka dyan. Kailangan dyan may gamot ka ng pangsalo. Ah, makadali tayo rito booking. Uy, daming diwata. Ayop niyan. Daming diwata rito ah. Dito tayo na nakakuha ng long ride eh. Alas tres. Orange five. Ito orange naman oh. Malamang. Uy, ito pa oh. Grabe. Ah, naul, ang dami rito. Mabini Street to guys ah, Mabini, Malate. Mula doon sa may umpisa hanggang dito. Hanggang doon to eh. Tangina guys, wala pa rin akong booking. Antay tayo rito. Dito matambay yun eh. Putang ina, mausok. Antay tayo guys mausok. Ah, may barbecue tayo dyan. Ito kami nung nagtambay. Ito pala tambayan nila oh. Kaya nga, galing ako ng ano, pwed, ano? Buendia. Maabot na ako nito, wala pumapasok. Ay, sira ba yung app natin? Kaya gusto mo ma'am doon? Diretso? Ha? Saan mo gusto mo dumaan? Diretso dito. Mas malayo kasi doon eh. Ba?
Ay, wala akong barya.
<laughs> Wala pa ma'am eh. Kahit Gcash na lang ma'am. May Gcash ka.
Ay, wala akong Gcash.
Sana sinabi mo, nagpagas tayo. Baka may kaibigan ka dyan, hiram ka muna.
So yun guys. Dito na tayo guys sa monumento. Nakakuha tayo ng malalim Malate. Panglimang pasahero natin, di natin na na-videoan kasi nalubat. Nalubat yung camera natin guys. Palit tayo ng battery. Ayun guys, hanap na naman tayo ng uh, pang-anim na pasahero natin dito. Alas tres na guys. Hmm. Tama to ma'am, Telma. Telma. Diba? Ah. Makati, dito. Okay ma'am. Uy, sobra pa si ma'am. Ay, grabe guys. Ngayon lang ulit nasundan yung booking natin. Tumal, grabe. Umaga na na nasundan yung pasahero natin. Ganda sana ng umpisa natin. Drop natin guys. Tingnan natin kung may papasok pa.
Oh. Dito kayo, ma'am?
Ay, di ba doon?
Ito na lang, boss.
Ah, dito.
Saan kayo dyan? Baka malayo pa.
Hindi, doon ako.
Ah, doon?
Bawal lang kasi maghinto.
Ah, lalakad ka pa pabalik. <laughs>
Bawal kasi huminto doon, boss. Eh.
Kaya nga nakatingin. <laughs>
Kung manghuhuli sila dyan, baka matikitan lang kami.
Parang inaantay kanyang bumaba. <laughs>
fifty ka, boss.
Ah, meron yata.
Tama ba? Magkano?
Ayun.
Okay na.
Salamat, boss. twenty. Ang galing. Tip siya ng forty.
So, may pasahero ulit dito, dito, dito guys. Ewan ko kung pang ilan na tong pasahero na to. Driveway daw eh. Siguro. Ay ba nag-book ma'am? Sarah? Shower cap? Ano, saan ko na sa'yo?
Ay, wait lang.
Ah, wala ka palang ano. <laughs> Hindi mo pala nasuot.
Ano?
Sige. Sige kayo ma'am. Kaya ba dyan? Ah. Traffic. Pasok din ako alas nuwebe. <laughs>
Kuya, okay lang mag-withdraw muna ako.
Magkano lang ba yung pera mo?
Nasa seven,
Magkano? Busin mo na lahat ng barya mo dyan. <laughs>
sige.
Yan na bilangin ko. ten, twenty, thirty, forty, sixty.
Seven, two, seven.
Okay lang yan.
Ubos na, kuya.
Busin mo na. <laughs>
Twenty cents. <laughs> seventy-three po.
Ano ba yun? Pareha din yun, di ba?
Opo, cents na lang.
Hindi. seventy-three. Oh, okay na to. Wala na yata eh.
Okay na po.
Wala na. <laughs> Okay na to.
Mag-tip na lang ako.
Ah, wag na, wag na. Okay na to, ma'am.
Okay na.
Malay mo, masakyan mo ulit ako. <laughs> Bawi ka na lang, nasakay mo ulit ako.
Sige po. Thank you po, kuya.
<laughs> Salamat.
God bless po.
<laughs> So, ayun guys, pauwi na tayo. Kulang pa masahe ni ma'am. <laughs> Kulang ng uh, six pesos. Okay na yun. Hindi na tayo masyado magigpit kasi ano talaga. Eh, kasi mag-withdraw pa siya, nagmamadali na rin tayo. Bigyan na natin. Okay lang naman yan. Yung talaga misan. Misan may pasahero naman nagtitip eh. So, yun guys, nakabawi-bawi tayo guys. Naubos pa rin yung uh, top up natin at uh, two hundred forty. May natirang nine pesos. Kaya medyo malaki-laki din ang uh, uwi natin. Kasi nakahabol tayo guys. Yun nga lang, di tayo nakapaglaba. Dapat schedule ko ngayon maglaba eh. So di tayo naglaba. Bukas na lang. Para makuha natin yung ano natin. Ngayon, pauwi na tayo ng uh, ating uh, barracks. So nga pala guys, kung uh, so nga pala guys, kung bago ka lang sa aking uh, channel, Facebook page, YouTube channel, YouTube channel ko guys, Remphils Vlog, at uh, Facebook page ko naman eh, Remphils Vlog Official. Paki-follow naman guys and subscribe. Baka gusto magpa-shoutout dyan, comment down below lang kayo guys, at uh, sa shoutout ko kayo isa-isa.